Ito mga idol, yan. Yan o, yung mga tubular. Daming sobra. Tapos yung ginawa nila sa trusses, yan o. Tek screw yung ginamit nila o. Ah, mga idol, magandang hapon mga idol. Ah, nandito tayo ngayon sa La Paz, ah, Purok four, Poblacion La Paz, dito sa Agusan del Sur. Ang uh, isa natin bagong client na naman na bago magtitiwala na naman sa atin. Ah, itong bahay niya. Ah, daming sablay. Ah, double check ako. Sa yung electrical niya, sablay na. Tapos yung sit up ng bahay. Sa, sayang, laki ng ginastos nila dito, one point three, pero ito ang ito ang natayo sa gawa ng contractor na to. Yan mga idol. Tapos ang daming ano, ang daming materialis na nasayang. Yan. Tulad niyan. Meron pa dun sa likuran. Uh, mga tubular. Tapos yan, daming nasayang na ano, ng materialis. Yan, ito yung site. Uh, yan, materialis yan. Daming ano, daming natira, daming retaso, purong daming putol. Yan, tulad mga electrical. Yung binao nila, yung flexible hose. Yan. At ito yung hagdanan. Yan. Ang taas naman. Yan. Ito yung taas, tinan mo. Yan. Hindi naka-organize yung pag-sit up. Ito mga idol, yan. Yan o, yung mga tubular. Daming sobra. Tapos yung ginawa nila sa trusses, yan o. Tek screw yung ginamit nila o. Yan. Ang daming sablay.
Yan. Thick screw yung ginamit. Yan. Tapos dito, sobrang baba. Ayan. Sobrang baba na steel deck nito. Dapat inangat-angat pa to nila. Wala naman kasing akyat dito sa taas. Ayan. Tapos yung kwarto, imbis dapat na malawak to, mas baba to. Sayang eh. Pati roofing, dami sobra. Sayang mga materialis.
Sobra na.
Sayang materialis.
Kahoy, puro putol-putol.
Anta. Tako yung
Wala. Siya manong agad kung magkasinabot sila na. Kasinabot. Kasinabot. Kung kami hindi tayo.
Grabe materyales yung ano. Grabe materyales, sayang.
Hmm. Sayang.
Grabe.
I can swear, I can joke, I say what's on my mind. If I drink, if I smoke, I keep up with the guys, and you see me holding up my middle finger to the world. Fuck your ribbons and your pearls, pearls. 'Cause I'm not just a pretty girl.